I-out ko. Ang ganda ng pula na to mga paps. So, visual red factor yan, oh. Sige, lapit ka sa akin kung kamaya. <laughs>
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh. Yan, welcome back ulit sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Malapit na tayo mag one hundred thousand subscribers. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka. Alright, click mo yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. Magpaparaffle tayo ng ibon para sa inyo yan mga paps, no? So please comment down below, subscribe ka lang. Manonotify naman ako niyan mga paps, malalaman ko sino talaga yung mga avid supporters natin, no? So bago tayo magsimula rin sa vlog, nais ko lang i-shout out muli, no, kung bakit muli ay pangalawang pagkakataon na to ni Sir Nestor ng Naic Cavite, no mga paps, no? So ang kinuha niya lang naman sa atin ang pangmalakasan na first in the world, no, na Project Opa, possible red factor, possible half-sider, split dilute na may kapatid na dalawang visual red factor, yung isa visual red factor half-sider pa. So ipapakita ko yon. Yala, let's go! Yan ang nakuha sa atin ni Boss Nestor mga paps. No? Marami yung may visual red factor na mga paps. Ang init. Marami ang may visual red factor na, marami tayong nakikitang ganun mga paps. Pero ang dugo kasi nagkakaiba mga paps, no? Ito talaga yung pinakamalupit na dugo. Tsaka first in the world yun na, uh, na visual red factor half-sider. No, kakaiba yun mga paps, no? So, ma so maganda paramihin sa inyong isa, oh. Hindi ko na talaga ibebenta yan. <laughs> Kung ibebenta ko yan, ako, pag-usapan na lang natin mga paps. Split P F, yung uh, freebies natin. Ito, tinan nyo, ang ganda, no? So, meron pa tayo ganito, mga Project Red Factor. Ayan. I-screenshot nyo na lang kung nagugustuhan nyo, nyo dyan. Tapos i-text, tawagan nyo ako sa zero nine five three, one three six four four six two mga paps. Message nyo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ito meron tayong albino rito, puti oh. Albino, dalawang albino yan, no? Mga paps, oh, mga matured na to. Matured na to mga paps. Ayan, Project Red Factor, yung green. Ito, malupit din to. Itong Ewing na to, na green Ewing. Tignan nyo, pulang-pula yung ulo niya, no? Oh, hindi yan edited mga paps, ha? Nasa likod tayo ng cage sila mga paps. Tignan nyo. May kapatid dyan na visual red factor na half-sider pa. Oh, ayan, oh. Ganda, no? Nag-iisa na lang yan. Ayaw ko i-out to, pero pag gusto nyo, pag-usapan na lang natin yung presyo mga paps. Kasi wala na eh. No? Ah, uh, first in the world to, yung dugo nito mga paps. Ito yung kapatid niya, oh.
Hindi ko sana i-out to kaso kailangan ko ng pera emergency. Sabi kasi sa akin ni Bossing, actually, sabi ko, Boss, hindi ko i-out yan. Sabi niya, pag i-out mo na lang, maisipan mo, message mo ako. Minessage ko siya, ora mismo, kinuha niya ng mga paps. No, so, ganun tayo mga paps. No, so ayan, no, meron pa tayong mga Project Red Factor. Tapos visual uh, Pale Fallow. Ayan, no, Par Blue, Opa lahat yan. O mga aswang. No, pwede nyo ibang gayan dito kasi ang malupit din ng karga nito, etong green tsaka par blue, ah, uh, uh, Project Red Factor Pale Fallow. Dalawa ang karga. Ang malupit etong violet na yan. Violet to, to, to. Yan, yung pula mata aswang. No, visual pale fallow yan, tapos may dugo pang red factor. Visual pale fallow mga paps ha. No, may dugo pang red factor. So na-imagine nyo ba? No, ito sample mga paps. Visual na red factor tapos na visual pale fallow pa. Ganun malupit ang bentahan ng mga paps. Ito nakikita nyo sa screen. No, ganun ang posibleng ibuga nitong tatlong to. No, especially itong uh, uh, violet na to mga paps, itong visual pale fallow, no? Kasi antay na lang natin na magbuga yan ng visual red factor din. Kaya ang ganda niyan kasi pula na mata niyan, pag nag red factor pa yan, mas maganda lalo, no? Ito kasi may kargas yung green tsaka parblo. Yung parblo yung may dilaw sa ulo, parblo tawag dyan, uh, torque, no? May dugo yan na red factor tsaka pale fallow. Tapos yung violet naman, yung pula mata aswang, may dugo naman yan na red factor. Hindi lang siya visual pale fallow, may dugo pang red factor, no? Tapos ito naman, yung medyo mas pinamura natin, mga Project Red Factor lang to mga paps. Wala tong dugo na pale fallow, no? Ito naman, mga pale fallow to, wala tong dugong red factor. Kaya ko sila pinagsama kasi pwede nyo silang pagparisin. No, naintindihan nyo ba mga paps? Yan, ito yung pwede nyo i-infuse, pwede nyo i-breed. Yan, kaya pinagsama ko sila. Gusto nyo mag-project ng pale fallow red factor, ito mga paps. Yan o, gusto nyo par blue, meron tayong light form, meron tayong albino. O yan, meron tayong, ito talaga pinakamalupit sa lahat, etong opa, green new wing. No? Possible dilute, ah, possible half-sider, possible red factor, split dilute. Ay, hindi, visual dilute pala to, sorry. Visual na to, na dilute mismo mga paps. Nagbala to sa parents niya. Ayun, oh, screenshot yun ako nung nagugustuhan nyo dyan. And send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan, magaganda lahat yan mga paps. Kaya nga pinagsama-sama ko na kasi pwede natin silang i-breed sa isa't isa.
Oh, yan oh. Gaganda yan mga paps. Meron pa ako pang malakasan dito eh. Baka naglilimlim na. Ito, Project Red Factor Opa. Opa yung isa dito mga paps, no? Ay, baka nag, ano, ay, nag-aayos na. Yun oh. Yan, Opa line yan, oh. Wow, yan oh. Wow! Apple green. Apple green yan mga paps, Opa. Hmm. Yan ang hinahanap natin mga paps. Naku, ang ganda na ito, ibangga sa Dun Fallow. O kaya yellow face, yellow face na red factor o Dun Fallow. Yan oh, yan ang pangmalakasan. No? Sabi ko sa inyo, lahat kasi nag-aalaga na ng ibon dahil affordable na. Ngayon, ano yung panlaban natin? Ang panlaban natin, yung kalidad, quality ng ibon mga paps at yung ano bloodline nun mga paps. No? So, yung nilalaman nun, yun ang ipapanglaban natin. No? So, I hope you understand mga paps. At kung nagustuhan mo yung vlog natin, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two. Message mo sa akin Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Muli, maraming maraming salamat sa iyo, Boss Nestor, ng Naic Cavite, na nasa Canada siya ngayon mga paps actually. No? So, ito, congrats ulit. No? So, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood and sa iyo, Sir Nestor. God bless you po. Stay safe mga paps and God bless you. What's up mga paps? Finally ay nakita tayo ng pangmalakasang murang-murang mga sasakyan. No? At kung naghahanap ka ng budget na sasakyan hanggat sa high-end na sasakyan, no? All you have to do ay pumunta ka dito sa M-Cars P H. P H located nga yan sa Maysilo, Malabon City mga paps. At itong malupit mga paps, fast transaction sila, no, no bank approval. At ang malupit na ito, one day release lang. No, kaya kung nahihirapan ka na magpa-approve sa iba, ay dito, madaling-madali lang. No? From sedan, S U V, pickup, and sports car mga paps, nandito na. All in yan sa M-Cars P H. Located nga yan dito sa Maysilo, Malabon City. Ano pang inaantay mo? Message ka na. Please comment down below or you can call or text dito sa number na to. At ito ang malupit mga paps. Para makuha mo yung inaasam mong sasakyan, napakadali lang ng requirements. All you have to do ay magdala ka ng two valid I Ds, isang proof of billing, proof of income, or N B I, police clearance, at pang down payment. Eh mapapasayo na ang inaasam mong sasakyan. Kaya ano pang inaantay mo? Yalla, let's go here in M-Cars P H. Located nga yan dito sa Malabon City, Maysilo. Salamat!